Usap-usapan talaga online ang isang billboard tungkol sa breakup. Tingin ng iba, public stunt lang ito. Pero kung totoo man, dapat bang ikabahala ang ganitong grand gestures sa pagmamahal? Yan ang pampagising na balita ni Marymon Reyes.
Mga kapatid, ano ang gagawin nyo kung naka-LQ o lover's quarrel nyo ang special someone nyo? Tapos nagpa-billboard siya para suyuin ka.
Baka may kakilala kayong ang pangalan ay nag-uumpisa sa letter D dahil agaw pansin ang parabang panunuyo niya sa kanyang special someone sa pamamagitan ng isang malaking billboard na makikita sa Eastwood QC. "Huwag na tayo mag-break please," sabi pa nito. Baka kahit sinong marupok ay bumigay agad dito. Yun nga lang, hanggang sa ngayon ay misteryo pa rin kung sino ang nagpagawa nito.
Sino man to? Nagpa-billboard na siya, oh. Sino yung D na yan?
May mga hula ang netizens. Sabi pa ng iba, posibleng nanggaling ito sa mga artistang fresh na fresh pa lang sa public ang breakup. Habang ang iba naman, tinitingnan lang itong public stunt o baka marketing strategy kung saan kahit na sinong may letter D sa unahan ng pangalan ay pwedeng gamitin ang paraphernalia sa kanilang rocky relationship. Pero one thing is for sure raw, maswerte ang taong pinagpagawa nito ayon sa isang couple na nakausap natin.
Bali, ano, nakakakilig siya. Kung sino man yung nagpalagay niyan, ang swerte nung pinaparinggan niyan.
Special someone po ba natin?
Yes po.
Kayo po ba, naiisip niyo po ba na gawin po yan kung may opportunity?
Siyempre, oo. Magkakaroon. Gagawin at gagawin.
Ayon naman sa isang marriage counselor, maganda man ang grand gestures tulad nito na pinaggastusan, reminder daw na pag-isipan ang long-term implications nito.
Pag nakikita ng partner mo na ganun yung pagtrato mo sa kanya, na parang pag may billboard lang, tsaka siya importante. O pag may away kayo, tsaka lang siya importante. Billboard ka ng billboard, tapos every time na nag-aaway kayo, minumura mo yung partner mo, walang mangyayari, sayang ang pera mo.
Mahalaga rin daw na baguhin ang mga pagkakamali dahil ano pa raw ang words kung walang action. At maging ready din daw sa responsibilidad kung very vocal kayo sa relasyon.
The paradoxical thing about us human beings is when we feel accepted, then we change. Again, it's a process, not the outcome.
Kamali dahil ano
But very public relationship, you just have to learn how to handle that.
Hindi naman daw kailangan gumastos ng malaki para ipakita ang pagmamahal sa isang tao. It's the effort and thought that counts daw po. Pero kung carry naman ang budget, why not? Mobile Journal Mary Monreyes po, hatid ang mukha ng balita.